Hello guys, alam niyo yung patungkol kay Sheena. Kilala niyo ba si Sheena Santiago na may nunal dito? Na mabaho ang dito at lawlaw ang dito. Kasi yung si Sheena, alam niyo yun, si Sheena ay mababang uri. Mababang uri, hampas lupa, at patay gutom. Alam mo, Sheena, sabi mo loser ako. Ikaw ang tunay na loser! <laughs> Alam mo, Sheena, hindi ka na nga tapos, Sheena eh. Hindi ka na nga tapos sa pag-aaral mo, Sheena. Ganyan ka pa sa akin. Alam mo, Sheena, mamamatay kang mahirap. Alam mo. Alam mo, Sheena, hindi mo kaya ang pakikibaka ko. Bullseye ka sa akin, hindi mo kaya. Si tanda mo, Sheena. Pustahan tayo sino sa atin na mapupunta sa taas. Oh. Ikaw nasa baba ka lang, Sheena, tandaan mo. Ako aangat o ikaw hindi. Pow! Pow! <laughs> Tandaan mo, Sheena. Alam mo, Sheena, hindi ko alam kung balahura ka eh. <laughs> Wait lang. May tanong ko lang, may nung na-encounter natin si Sheena kina Tito Kuya, doon kina Ate Maika nung alipin siya doon. Ano ba siya, Mi? Balahura ba siya, Mi? O magalang? Mi? Magalang ng konti. Kaso, burarat! <laughs>